Ang, ang concern ko lang po dito bilang dating alagad ng batas, lumabas na sa publiko ito. Sampal po ito eh sa mga tulad nating alagad ng batas.
Very irregular na hindi mo alam na dismiss ka na pala sa
Liwala nila ito. Binaliwala nila. Matagal nang nangyayari sa P D E A.
Salita mismo ni dating P D E A agent Jojo Morales kung saan ay ibinulgar niya at uh, pinanindigan niya ang katotohanan na ang nag-leak nga na dokumento itong uh, Free Ops at ang Authority to Operate ng uh, P D E A kung saan ay ang kanilang pinaka-main target ay walang iba kundi ang sikat na artista na si Maricel Soriano at ang ating Pangulo ngayon na si Bongbong Marcos alias Bungit. Dinideny man ng P D E A at sinasabing hindi exist ang dokumentong ito, ngunit uh, mukhang uh, uh, hindi kumbinsido itong Senator Bato de la Rosa at uh, naniniwala na kung uh, ang uh, dokumentong ito ay hindi exist, bakit ito ngayon ay lumabas sa social media?
Your Honor, ano, ako naiintindihan ko si General Lazo eh. Kasi yung mga nai-involve dun sa dokumentong yun, eh yun yung appointing authority na nagtiwala sa kanya para dyan sa kanyang ano, no, hinahawakan posisyon sa P D E A. Sa akin wala pong ano, no. Unang-una, kamatayan po ang matatamo ko rito. Wala akong mapapala. Ang, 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 ang concern ko lang po dito bilang dating alagad ng batas, lumabas na sa publiko ito. Sampal po ito eh sa mga tulad nating alagad ng batas. Ano ang gagawin natin? Magtatanga-tangahan na lang po ba tayo, Your Honor, dito sa mga information na nalathala doon sa publiko? Magwawalang bahala po ba tayo? Ang, ang tanong ko eh, papaano yung mandatong pinagkaloob ng Comprehensive Dangerous Drugs Act, lalo na dito sa butihing Director General ng P D E A, ano ang gagawin natin? Kagaya niyan, may nilabas na naman si Maharlika. Yung sinasabing two minutes lang yung kinandak na drug test result. Wala ho bang, wala ho bang authority ang P D E A na mag-issue ng subpoena duces tecum and ad testificandum against dun sa doktor at dun sa medical technologists, ganun din dun sa drug testing facility? Sana pinagpapaliwanag, hindi dapat na.
sa, uh, siguro, it- it's, it's unfair din to accuse uh, General Lazo dahil uh, he was not the director at the time. Sino bang director nung time na yon?
No, sir, Your Honor, ano, hindi po natin, uh, lilinawin ko, hindi ko ina-accuse si General Lazo. Ang inaano ko lang po is yung mandato. Po pwede naman po siyang mag-utos eh, mag-conduct ng, ng, ng confidential investigation, magpatawag ng investigation sa P D E A, katulad ng ginagawa sa mga ordinaryong tao. Kung meron tayong mga suspected na, na drug offenders, hindi ba nagkakandak tayo ng confidential investigation o investigation? Hindi po ba? Bakit hindi natin ipatupad ng tama, ng equal itong batas? Kaya nga ito, kaya po ako talaga nagsikap ako na makarating dito at sumulat sa inyo upang magkaroon tayo ng sapat na batas. Kasi kung titignan ninyo, Itong problema natin na minumulto ang ating Pangulo, hindi po sana darating dito sa sitwasyon na makakaladkad ang, pa- ang pangalan ng Pangulong Marcos kung ginagawa lamang ng P D E A yung kanyang mandato. Kung ito nagpatawag kagad ng investigasyon, halika, ano yung sinasabi mo? Halika, dito tayo, umupo tayo, titipahin ko yan. Ano yung sinasabi mo? Ilabas mo yung ebidensya mo. Sana ganun eh.
Okay, okay, okay. Balik tayo doon sa mga papel. Yun lang ating gustong malaman kung talaga totoo eh. You confirm na papel mo yon? Ikaw nagpirma nun?
Yes, Your Honor, ako yung, ano, yun po yung in accordance with P D E A Manual of Operation. Yun po yung usual na ginagawa namin. Alam niyo po, nakakaawa nga yung mga dati kong kasamahan dyan. Dahil under duress sila. Kinuku, kinuha sila, no? Pinapunta ng opisina at pinag-execute ng affidavit. Bakit?
Yun pa, isa pa yan mga kababayan po natin. Dahil ang mga dati niya palang kasamahan ng mga P D E A agent ay pina-execute umano ng affidavit at uh, dahil takot po sila, dahil nasa trabaho pa sila ngayon at nakataya nga ang kanilang uh, dignidad, ang kanilang trabaho at posibleng masibak umano sila uh, kung sakaling kukontra sila. Kaya naglabas sila umano ng mga testimony na hindi totoo itong sinasabi ni Jonathan Morales. Ngunit kapag pakinggan nyo po mga kababayan, ito po ha, kung ano po itong mga testimony ng kanyang mga dating kasamahan, abay malayo naman pala mga kababayan po natin nung tanungin nga sila ni Senator Bato de la Rosa na magsalita ah, kung ano nga ba ang kanilang uh, mga kinalaman patungkol nga po sa dokumento na lumabas ngayon sa publiko. Pakinggan nyo po itong si ate mga kababayan.
April nine. Pero, ay, March, March nine. Kasi po sa pre-ops niya was dated March ten, which is, ay, eleven. March
Tingnan nyo po ha, halatadong uh, wala silang alam uh, at uh, mukhang nagkalito-lito pa nga sila. <laughs> Mukhang hindi nila masyado kabisado itong script na ibinigay sa kanila mga kababayan po natin.
eleven, which is a Saturday, Sunday. Pero yung sabi po niya na alam po namin lahat at na-witness po ng mga kasama sa opisina na may taong pumunta doon at na-interview po niya, hindi po yun totoo, hindi po namin alam yun. Yun po yung nandun po sa statement
Paanong hindi totoo, paanong hindi alam, iwala ka nga doon. So halatang nagsisinungaling po ito si ate.
namin, sir.
So, safe statement lang yon na wala kayo doon.
So supalpal ano, safe statement lang nga po mga kababayan po natin. Dahil wala sila doon, di ba paano nila nasabi na hindi totoo na may nakausap itong si Jonathan? At uh, wala doon, hindi totoo. So paano mo nasabi? Iwala ka nga doon. Isa lang ibig sabihin yan. Uh, safe statement at uh, nagsisinungaling siya.
Hindi yan totoo dahil wala kayo doon.
um, uh, pinapatunayan, pinapasinungalingan po namin yung statement na alam po ng buong compound ng P D E A yung nangyayari doon. And
So what, what do you mean by alam na buong compound? Sinong mga ibang nakakaalam doon nung sinabi mo? Jonathan?
Nag-briefing pa. <laughs>
Your Honor, no, yung yung representation ng ano no, yung kung isasabihin ng ano no ng mga kasama ko na apat sila, yung ah, buong compound ano, yung kumbaga sa ano no, yung yung sinasabi nila ngayon no, inconsistent po, Your Honor, ano, kasi
Eh, ganito na lang, ganito, mag-identify ka kung sino yung, matagal mo itong kilala eh, mga kasamahan mo. Mag-identify ka kung sinong nandun, sinong nandun.
Your Honor, doon sa sworn statement, doon sa kinuha kong sworn statement, na andun po yung pangalan kung sino po yung naka-witness during nung, nung taking ng sworn statement.
Nung nag, as far as your, uh,
Yung sinasabi ko po sa inyo, normal na course na ginagawa ko kapag tumitipa ako ng, ng sinumpaang salaysay, meron, kapag yung nakaharap na andun, nilalagay ko po yung pangalan.
kaya nga, at uh, in this particular instance, ma-remember mo kung sinong agent kaharap mo na sinabi mo doon?
Opo. Your Honor, sa, sa tagal po ng panahon, humigit kumulang sa sampung taon na po, hindi ko po ako makapagsalita kung sino po yung nandoon. Kasi kagaya po ng sinasabi nila, wala sila, wala sila sa ganito. Yung pong trabaho namin sa P D E A, wala pong Sabado o Linggo. Kapag ka dumating ang informant, yun po yung ini-entertain po namin yan. Kung kinakailangan ng trabaho o kung ano, ganun po yun sa amin. Wala pong Sabado at Linggo. Ngayon, naintindihan ko po yung kanilang sitwasyon. Kung sila ay naandito ngayon sa harapan dahil nga sa impluwensya o clout ng Director General para lamang tumayo against sa akin.
Uh, y- y- kwan, uh, unfair din dito sa apat na ito ha, dahil wag, uh, yung yung uh, impression mo yung personal mo lang yon.
Opo.
Unfair din sa kanila kung sabihin mo na napilitan silang uh, nag-execute ng affidavit, na yung affidavit naman nila is uh, regardless kung sinong andyan, basta importante, totoo yung sinasabi nila. Yan man ang sa atin, di ba? Mag, uh, kuwan ka ng affidavit mo, yung alam mo lang na totoo. So yun, yun, wag, wag natin, wag, wag ka kagad mag-jump into conclusion na under the duress sila ng director. Al- alam natin yan, kaya pwede silang i-influence, pero mo- ito naman sila may sariling decision din eh. May sariling decision. Kahit na, ako, kahit na influence ako ng Chief P N P ko, kung pagdating dyan sa affidavit, that might cost my, di ba, myself.
Tama, tama po, Your Honor.
So, kailangan rin maniguro ako. So, yun lang.
So yan, yan din po ah, mga kababayan po natin. Siyempre, yan mga kababayan natin na yan na nagtatrabaho dyan, eh talaga naninigurado gid yan na hindi talaga sila mawala ng trabaho.
Kaysa kumanta sila, um, sasabihin nila na alam nila, uh, na-recognize nila itong mga dokumento, alam nila mga dokumento, eh alam naman po nila na under po sila uh, sa taong na-involved ngayon. So tandaan po natin, itong P D E A ay under po sa Office of the President. So alangan ilaglag nila ang kanilang pinakaboss na nagbibigay sa kanila ng trabaho at nagpapasahod. So matinding threat yan para sa kanilang uh, trabaho kapag ginawa po nila yan. So kaya maintindihan po natin talaga mga kababayan po natin. Ang nagustuhan natin dito kay Jonathan Morales ay napaka-consistent po sa kanyang mga binibitawang salita. Kaya approve po yan mga kababayan.
Operation talaga kami na hindi natutuloy. Kagaya niyan, nung panahon na yon, yung Deputy Director General na si Asik Gadapan, siya po yung pumipigil doon sa operation. Siya po yung pumigil. Later on, later on, po,
Sige, continue, continue, continue.
later on po, nung bago po ako pumunta ng I L E A, nung twenty twelve, nung, nung nagkaroon ako ng pagkakataon na, na makapag-usap sa kanya, nung binanggit ko uli sa kanya, yung trabaho na yon, sinabi po niya na wag, wag niyo nang tuloy kasi merong utos sa taas, sa Malacanang.
Sino, sinong nagutos may binanggit siya?
Allegedly po, si Executive Secretary Paquito Ochoa, yun po yung sinabi niya sa akin na yun, yun yung nagpa-ano sa kanya.
Comsec, take note, you invite the next, uh, in the next hearing, former Executive Secretary Patsoa, Ochoa, Paquito Ochoa. Tapos,
Yun po, yun, yun, Your Honor. Kaya yung pagkaka, hindi pagkakatuloy nung operation na yun, hindi ko naman po, ano eh, wala po sa, sa control ko eh. Pag sinabi po ng D D G O na hindi pwede, hindi pwede. Hindi lang po isang beses nangyari sa amin yun. May mga,
kilala mo ba si the late uh, Baliling? Walo sila na yon.
i, ito na po yung magiging ano namin, merong probable cause, ano, magkakaroon ng probable cause, yung application namin sa search warrant para yung judge mag-issue ng search warrant. Yan po yung ano. Ngayon, itong mga dokumento na ito, iniwan ko po doon sa opisina. Inilagay ko po yun sa folder. Naka-cover sheet po yun na kulay blue. Ang laman po noon, yung sworn statement, yung mga litrato na, na computer printout na galing
So sana yung litrato na yon ay lumabas din ano mga kababayan po natin. Pero palagay ko, ang litrato ay may kopya din si Maharlika at posibleng ito ay hindi niya pa inilalabas. So posibleng itong ikakagulat po natin. Kasi kung ang sinasabi ni Maharlika na may video po siya, eh posibleng kasama po ito sa hawak niya na dokumento ah, na magpapatunay po na itong ah, si Bonget umano na pinangalanan dyan sa dokumento ay sangkot nga sa paggamit nitong white substance.
sa cellphone niya na ibinigay sa akin. Yun po yun. Plus, opo.
So, ganito. <clears throat> Tayo sa serbisyo, meron tayo minsang practice. Although, hindi ito sanction na practice. Minsan kasi, pag na-relieve yung investigator sa isang post, may lipat siya, <clears throat> matransfer. Minsan dala-dala niya yung papel niya eh. Mayroong ginagawa yan. In your case, hindi mo bit-bit-bit-bit yung papel na yun.
Your Honor, ultimo nga yung mga case folder ko na para doon sa mga atin ako hearing, eh, wala, wala po talaga dahil nga, kaya nga ako nademanda ng kinasuhan ng P D E A ng ninety-one at saka ninety-two dahil po dyan.
Okay, so, <clears throat> just to set the record straight, hindi ba ikaw ang nagbigay ng papel na yun kay Maharlika?
No, Your Honor, hindi po.
No.
Kaya nga po sabi ko, dapat managot. Ultimo yung Maharlika, gusto ko siyang idemanda. Kasi nga, ba, gayon, pati ako nadadamay dito sa lintik na dokumento na yan. Nandyan sa opisina, nananahimik ko ako sa mahigit sampung taon. Nilabas nila yan. Ngayon, bakit ako sumulat? Eh, teka muna, wala akong kinalaman dyan. Sumulat po ako kay, kay Director General Lazo. Talagang sinabi ko po sa kanya, magmula nung sabihan po ako, nung April two, nanlamig po ako talaga noon nung, nung makita ko. Kaya, ang ano ko doon sa, ano ko, sa pamilya ko na ano, ang pasya po namin, mag-anak, ipaalam sa P D E A. Ito po yung sulat, oh. Sinulatan ko po si General Lazo. Eh, bakit ko susulatan si General Lazo?
And you also furnish a copy to my office. Yung sulat mo kay General Lazo.
Yes, sir. Opo, pati po yung Office of the President.
Ang, ang problema lang, ito ha, uh, late lang namin natanggap, late, late, late lang dumating sa aking uh, uh, attention dahil nga naka-break ang Senado nung time na yan. So, totoo yan, I confirm, nakarating yan sa opisina ko, pero late lang nabigyan ng attention dahil naka-break ang buong Senado at that time. So, General Lazo, sir, yeah, may meron siyang sinabi na hindi siya ang source ng papel na yan at kung sina, narinig ko yung sinabi rin ni Maharlika na ang source nito ay pinadala lang sa kanya sa email at pwedeng insider ng P D E A. So in that case, kung maging totoo man yun, you are treading on a very delicate ground na may kasamahan ka dyan na ahas. Ahas talaga, kung tutusin. Ahas. Bakit niya nileak yung papel na yan? Kung, kung, kung totoo na meron, ha? Kung totoo meron. So, ikaw, dinideny mo na wala talaga.
Yes, Your Honor. Wala pong papel na ganyan. Ang, ito po ang proseso sa isang ahensya gaya ng P D E A. Ipagpalagay na lang natin na nangyari po yung interview nung March ten. Ang sabi niya kasi dito, That the undersigned was
So ayan na nga po ha mga kababayan po natin, dinideny na nga po ng uh, P D E A itong si uh, Director Chief uh, Lasso ang uh, existent nitong documents. Pero dahil nga may uh, permado uh, at uh, ito po ay lumabas sa publiko, ay hindi dapat umano isa walang bahala lamang ayon kay Senator Bato de la Rosa, at dapat ipaliwanag at uh, sagutin kung bakit lumalabas itong uh, dokumentong ito. Panindigan nga itong si uh, Jonathan talaga, nakita po natin sa kanyang mga pananalita po at hindi natin pwedeng pagdudahan. The way magsalita kasi itong si Jonathan Morales uh, ay talaga napaka-consistent po at uh, straight po doon siya sa kanyang punto. Ang kanyang punto nga, eh, natatakot siya sa kanyang buhay sa paglabas ng dokumentong ito at hindi naman siya ang uh, nagpalabas nitong free ops at ang uh, the authority to operate itong dokumento na nagtuturo nga na ang uh, target po dito ay si Maricel Soriano at itong si uh, Bongbong Marcos. At ang sinasabi niya dahil dito ay kinabahan siya dahil siya nga yung babalikan dahil uh, perma niya yung nakikita doon. Ngunit ang kanyang request dito para sana kay uh, Lasso ay para maimbestigahan at alamin kung sino ang uh, nagpalabas nitong dokumentong ito. Pero nabaliktad pa po. Imbis na ganun sana, aksyonan ni Lasso at pasalamatan siya dahil sa kanyang pag-amin na hindi nga siya ang nag-leak nitong dokumento, abay siya ngayon ang inaatake mga kababayan po natin. At nilabas ni Lasso po ang iba't ibang kaso na kinasangkutan nitong si Jonathan Morales sa dating P D E A agent at ang kanyang pagka-dismiss umano bilang pulis at pagsisinungaling sa kanyang pag-apply sa P D E A, which is taliwas naman sa issue kung bakit nagkaroon ng Senate investigation. Ang sabi ng iba, medyo lumambot itong Senator Bato de la Rosa, ngunit para sa akin dahil isang dating pulis, isang uh, P N P chief, ay gusto niya lang alamin ang uh, katotohanan at ayaw niya lang talaga idiin dito si Bongbong Marcos, itong si Soriano, uh, na pinapangalanan at uh, kung totoo man itong uh, uh, dokumentong ito dahil hindi pa talaga mapatunayan kung ito ba ay legit. Pero para sa atin ay niwala po tayo na itong legit. Ang inaantay lang po natin na may aamin mismo diyan sa mga opisyal. Pero kagaya ng ating inaasahan, ito sila ay mga opisyalis at under po sa Office of the President, one hundred percent wala talagang aamin at walang uh, magko-confirm na ang dokumentong ito ay totoo. So abangan po natin ang susunod nating uh, reaction video dahil dito na po magsasalita itong dating boss ni Jonathan Morales at malalaman po natin kung i-confirm niya or i-deny niya. Maraming salamat.